Huling laban ng gabi, FlipTop, huling beses oh. Mag-ingay kayo.
Ilang taon din naging paksa. Inaantay ko lang naman confirmation niya eh. Pinanganak ko akong laging handa. Siya lang naman tong umuurong lagi. Alam niya isa akong malaking banta. Isang taon, pitong buwan kitang hinamon. Isang taon at pitong buwan ka naging bakla. Aminin mo, takot ka sa mga batang marahas. two zero sa FlipTop, walang talo kasi wala ka pa nakalabang malakas. Habang ako, wala akong nakalabang madali. Unang laban nagapi, sumunod na laban nagwagi, pero puro O T wala ako. Hindi ko agara nagapi. At ang nagpapalakas sa loob ko, hindi mabayaran sa lapi, kundi mga umapi, sumusuporta sa akin habang binabagtas ko yung nilalakaran ko pauwi. At ngayon, kaharap mo, at ngayon, kaharap mo ako sa ahon three. Hindi para makapagpalitan ng patas, patawa sa'yo, Marlon P. Huwag kang feeling center of attraction. Sa hip-hop di ka pwedeng icon. Apple of the eye, gago sa kampene ng iPhone. Mababa ang specs, makatang may saltik. Nagte-text pa yan sa akin, matapang lang sa text. Okay na sana yung career niya, kaya yan nag-addict. Tapos sa balita may T F sa FlipTop, kaya yan nagbalik. Kahit manalo matalo, mahal ako ng tao. Ayaw nila sa'yo, bakit? Suplado ka daw. At sa susunod sa pagbanat mo, sana maisip mo to. Kasi kung persona lang, huwag kang lalaban. Parang ang gadgara ng keso, ang daming butas sa pengeng mas bilib sa'yo.
Dello, kamusta? Rest in peace. Hindi ako takot sa'yo, puro ka lang press release. Sino dito mga Dello? Yung talagang todo, kumusta? Ngayon, alam ko na kung ilan ang bobong pumunta. Todo, kumusta? May fans ka pa pala? Eh kung hilahin ko kaya yung bangs mo pababa? Ano? Nagdala ka na naman ng mga kamag-anak mo na Jejemon? Kung may pumalakpak sa'yo, malamang tol ko tapete yon. Gusto mo akong angatan? Ano akala mo? Pwede yon? Rebuttal King daw! Wow! Alam mo ba ang spelling nun? Kunwari mabait, pero yung yabang umaapaw. Aminin mo sa trono ko, gusto mong umagaw. Pwes walang epekto sa mga banat ko yung rebuttal mong mababaw. Parang binaril mo lang ng water gun yung araw. Hindi hindi mo masasapal ang mga mahina mo, rebuttal ang mga tira ko. Pag binuntana mo ang dakdak, ipit daliri mo sa bakal tang ina mo. At uulitin ko ulit, sino dito makadelo, yung talagang todo kumusta?
O wala na, nasa na napunta? Hoy, ikaw sa Twitter, feeling close ka kay Ogie. Gusto mong pumogi? Bawasan natin ang nguso mo, donate mo kay Ngongi.
Palibasa, yung muso, yung muso ko, humahalik sa babae, kiss sa balls. Samantalang yung muso mo, humahalik sa lalaki, kiss sa balls. Paulit-ulit ka na, puro kumusta, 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 bobo ka, paulit-ulit ka na lang ng linya dito sa ating battle. Hari ng rebuttals, hari ng recycle. At etong sinabi mo tungkol sa spelling, sa'yo ito nagmula. Hindi ko nga alam ang spelling ng rebuttals, pero alam ko yung formula. At ganito ako mag, ganito ako bumigkas, talagang mabagsik. Parang buko ko, pag hinatak ko pang bang, parang rebuttals, kaya ko rin ibalik. Nag-expect ako na malupit ang mga irarap mo. Ito ang battle na pinangarap ko, pero hindi ito yung loonie hinahanap ko. Mahiya ka sa mga tao. Tagal din kang, matagal ka rin inantay. Tapos babanat ka ng generic diss na kahit kanino dito pwedeng i-apply. Hindi ko alam kung bakit ganyan ka, ano nangyari sa iyong career. Pag nakikita mo ako, respeto ka, balak ko makipag-appear, pero parang boy ka. Plastic ka ba? Parang ang straw, sumisipsip ka ba? Rest in peace ka sa akin, immortal ako. Ikaw ngayon ang patay na. Tang ina ka, huwag kang magbida!
Pustiso mo, tadtad ng tinga. Nung ginawa ka ng mga magulang mo, malamang may lagnat yung isa. Kasi nakakawala na sila ang mga katagamatabang at timpla. Tanggalin mo na lang pustiso mo, baka matawa pa sila. Kasi sawa ng mga tao sa mababaho mo na joke, tsaka freestyle mo, walang laman na mas masahol pa sa joke. Ano record mo? five one? Bakit parang meron typo? Kasi dapat talo ka kay Spade, lalo na kay Zaito. Balita ko si Juan Tamad, natalo ka. Sa Cabanatuan, ginawa ka mukhang tanga, nilampaso ka. Kaya tarantado ka, huwag ka nang umasang mananalo pa. Ika'y gagambang bahay na lumaban sa tarantula. Nung nawala ako sa FlipTop, maraming naghanap. Pag nawala ka na sa FlipTop, happy-happy na lahat. Wala ka pa rin improvement kahit parating nagrarap. Future mo flat-chested, walang hinaharap. Hindi ka relevant sa eksena, wala kang importance. Kahit bumili ka ng bagong Air Jordans, bakya yung performance. Kahit anong award, hindi ka pa nominated. Kaya kung feeling mo bida ka, ikaw ang pinaka-overrated. May C D ako na bago, may single ako sa radyo. Pasalamat ka, pinatulan kita kahit busy ako masyado. Kasi ayoko na sana patulan ng tulad mong ubod ng arte. Daig ko pa yumuko para pumulot ng tae. Pero ang eksena, kailangan ka ba? Oo! Kailangan ka ng FlipTop para may salaan ng bobo.
Kasi sabi mo nagfi-freestyle ka, hindi ka nagsasabi ng totoo. Kung ikaw si Wolverine, ako babale sa buto mo. Hindi hindi magiging makadelo man lahat ng makaluni kasi bobo ka di mabonet ang tawag mo sa hoodie. Lahat ng makaluni, lehitimo, solid habang buhay. Lahat ng makadelo, parang ngipin mo, konti lang ang tunay. Tibok ng puso mo, nadarama ko ang pintig. Sobrang kaba, nagwawala mga daga mo sa dibdib. Ako ay makatang immortal. Ikaw ay amoy daga sa imburnal. Oo, gwapo ka sa Camfrog pero mukha kang palaka sa personal. Ang dungis ng itsura, yung postura pambading, parang nadelay na regla, yung flow walang dating. Sa lakas ng banat ko, tinan mo, kumunot yung mukha. Oo, squatter house ka nga. Lakas humakot ng dukha. Aabutin mo sa akin, katakot-takot-takot siya. Pag nagbalat yan, labi mo, pwedeng pambalot ng lumpia. Hoy, nguso! Lahat ng kanta mo, tulog tanga. Buti na lang pumunta ka, akala ko tulog ka pa. Kapag nagutom ka, kagat labi ka lang, busog ka na. Kasi parang namamagantong ng inabuso ng preso yung uso ni Dello. Taas sa baba, mucho pareho, talaga mataba, halatan, chupaero. Mukha kang bakla pag wala kang patilya. Tinan mo, mukha kang lumakad ng apat na milya. Sa lahat ng likha ng may kapal, ikaw lang ang pagkakamali niya. Nung ginawa ka niya, malamang nagmamadali siya. Tsaka sinama ko lang si Dato dati para masabing two one two yung laban natin. Pero kahit na magtulong kayo nga ng squatter house, patulong ba kayo kay Juan Tamad at Harlem, Simut Sarap, Chibog kayo lahat sa akin. Pwede pera-pera sa tayo, pwede mag-meet. Pwede sa Araneta pare, pwede sa street. Pwede rin acapella pare, pwede may beat. Wala na luto, luto, ready to eat. Ang aking motto, lahat ng putapete ibaon. Ako'y ibang klaseng rapper, parang antimatter. Hindi mo pwedeng ikahon. At ilalampaso lang kita kung may rematch pa uli. Kaso patay ka na, goodbye, ingat pa uli.
Ang boto, six one. two zero sa gabi, Loonie!